Dapat mag-convene ang dalawang peace panel ng gobyerno at M I L F upang maresolba ang mga problema. Ito ay ayon kay M I L F Central Committee Chairman at U B J P President Ahod Alhaj Murad Ebrahim. Ilalatag din umano ng M I L F ang usapin hinggil sa forty-one nominee ng grupo. Narito ang buod ng pahayag ng opisyal sa panayam ng media.
Continuing naman ang pag-uusap. Actually, there was a, two months ago, there was a schedule of the meeting in Kuala Lumpur. So, hindi lang natuloy because uh, Secret- Secretary Galvez have not uh, renewed his appointment. Kasi you remember that the, pre- the President uh, pinaresign yung lahat ng uh, kuwan, uh, cabinet. So, uh, Galvez was among those who resigned. So, hindi na rin yung appointment niya. So, hindi natuloy yung meeting sa Kuala Lumpur. In fact, that is also our kuwan na kailangan matu- mapatuloy yung pag-uusap para kung may mga problems is ma-resolve kaagad. Anytime we are ready to kuwan, na magko. Yun din ang suggestion namin na mag-convene yung dalawang panel para pag-usapan kasi itong nangyari na kuwan, uh, they should have been appointed yung nominee namin na forty-one. Kasi yun ang provision ng transition government. We will nominate forty-one. And then the government will uh, handpick thirty-nine. So, at least we are majority by two. So, ang nangyari, hindi nila in-appoint yung nominee namin lahat. Nag-appoint sila thirty-five lang. So, then nag-handpick sila ng mga kwan. So, hindi na kami majority sa parliament. So, eh, despite na ang kinuha din nila na kwan, uh, kinuha nila na chief minister is M I L F din, pero hindi naman ito uh, kwan, uh, nominated by the M I L F. At saka, uh, wala na rin kasi hindi na rin majority ang M I L F dyan sa, dyan sa parliament.